Hello, hello mga katigang. Ito, ang unang round ko. First round. Buffet na naman. Pero ito yung murang buffet. <laughs> Kaya hindi masyadong ano, hindi inabot ng 100. <laughs> Hindi kagaya ng pinupuntan namin na yung sa 100 Island na talagang ano yon. Ito kasi katamtaman lang ang dami nito ng ano, ng pagkain. Hindi mo rin makakain lahat eh. Eh kahit marami eh. Hindi mo natitikman lahat eh. Kahit dito, hindi mo matitikman lahat eh. Ito yung soup ko yung ano ko. Hot and sour. Yata ito, hot and sour. Ayan. Yung anak ko, yun ang kinakain. Ayan. Yung asawa ko, itong in-order tea. Ako naman, <laughs> tubig-tubig lang tayo. <laughs>
Aray ko.
Kasi yung ano, yung mga soda dito, kwanto sawa rin, kaya mahal. Halos isang ano, isang box yung bayad ng isang soda. <laughs> Inom na lang ako ng soda sa amin, sa trabaho ko, libre pa. Okay, okay mga katigang. Ito yung first round. Kainan na. Ito yung Manila clams ito. Mahal ito sa ano eh, sa Seafood City eh. <laughs> Kaya ito binabata ko kung ano yung mahal, yung kakainin ko. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.